Ramdam niyo rin ba ang mabilis na pagod, ang pagkalimot sa maliliit na bagay, o ang madalas na sipon at ubo na tila ayaw nang umalis? Para bang minsan gusto natin balikan ang lakas at linaw ng isip nung bata pa tayo, pero mahirap nang makahabol. Ang hirap bumangon sa umaga, ang hirap maalala mga pangalan ng kausap, ang pakiramdam na humihina na ang depensa ng katawan. Alam kong napakabigat ng pakiramdam na yan, na parabang kinakain na tayo ng edad. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang susi sa mas mahaba, mas masigla at mas malinaw na buhay ay matatagpuan mismo sa ating likod bahay, sa mga simpleng prutas na minsan ay binabalewala natin? Hindi po ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo. Minsan, ang tunay na lunas ay nasa likas na yaman na kayang ibigay ng ating sariling lupa. Sa video na ito, talakay natin ang limang miracle berries o mga prutas na tila maliliit pero may malaking bisa na dapat nating kainin araw-araw para palakasin ang ating utak, puso at immune system at para humaba pa ang ating buhay puno ng sigla at saya. Ito po ang mga prutas na hindi lang masarap kundi may kakayahan ding magpabalik ng ating sigla at lakas na akala natin ay nawawala na. Kaya't manatili po kayo hanggang sa huli dahil may ibabahagi akong impormasyon na tiyak na magugulat kayo. Kung handa na po kayong tuklasin ang mga lihim na ito, simulan na natin sa una nating miracle berry na madalas nating makita sa mga kanto o bakuran. Ito po ay ang simpleng aratiles o kilala rin sa tawag na Jamaican cherry. Naalala niyo pa ba nung bata pa tayo, nakikipag-agawan tayo sa mga aratiles sa puno? O kaya naman ay sinasamahan ng mga kaibigan na mamitas nito sa gilid ng daan. Sino mag-aakala na ang simpleng prutas na yon, na parang candy sa tamis at kakaibang tekstura, ay may ganito palang kapangyarihan para sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad? Ang aratile po ay hindi lang basta prutas. Ito ay isang powerhouse ng antioxidants. Ibig sabihin, tumutulong ito na labanan ang mga masasamang elemento sa ating katawan na tinatawag na free radicals. Ang mga free radicals na ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng sakit, kung bakit mabilis tayong tumatanda, at kung bakit humihina ang ating mga organo. Kapag kinakain natin ang aratiles, para tayo nabibigay ng kalasag sa ating mga cells, pinoprotektahan sila mula sa pinsala. Para sa ating utak na pagkahalaga ng aratiles.
Habang tumatanda tayo, karaniwan na ang paghina ng memorya o ang pagbagal ng pag-iisip. Ang mga antioxidant sa aratiles ay nakatulong na panatilihing malusog ang mga ugat at cells sa ating utak. Nakakatulong ito para maging mas malinaw ang ating pag-iisip, mas madaling maalala ang mga bagay-bagay at mas maging alerto. Imagine po, mas madali nating maalala ang pangalan ng mga apo, ang schedule ng ating maintenance, o ang mga pinakamahalagang alaala sa ating buhay dahil sa simpleng aratiles. Hindi ba po napakagandang bagay noon? Para naman sa puso, ang aratiles ay mayaman sa vitamin C at iba pang compounds na nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Kung malusog ang puso, masigla ang buong katawan, mas madali tayong makakilos, mas matibay tayo sa paglalakad at mas makakasama natin ang ating mga mahal sa buhay sa mas maraming aktibidad. Nakakatulong din ito na maiwasan ang pamamaga sa ating arteries na isang malaking factor sa sakit sa puso. Kaya po, sa bawat pagsubo ng aratiles, pinapatibay natin ang ating puso. At pagdating naman sa immune system, ang vitamin C sa aratiles ay napakalakas na panlaban sa sakit. Ilang beses na ba tayong nagkakasipon o inuubo na tila ayaw na tayong tigilan? Kapag malakas ang immune system natin, mas mabilis tayong gumaling at mas bihira tayong magkasakit. Ito ang dahilan kung bakit ang aratiles ay maituturing na isang tunay na miracle berry para sa ating mga nakatatanda. Paano po ito isasama sa pang-araw-araw na kainan? Napakadali lang po. Maaari nyo itong kainin ng sariwa bilang snack sa umaga o hapon. Pwede rin ilagay sa fruit salad o ihalo sa inyong morning oatmeal o yogurt. Kung ayaw nyo ng diretso, pwede rin gawing juice, basta hindi masyado matamis. Ang importante po, isama ito sa inyong routine. Napakahusay, di ba po? Ang aratiles na akala natin ay basta-basta lang, ay may ganong kalaking benepisyo. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na prutas na tiyak na pamilyar din sa inyo, lalo na kung summer. Ito po ay ang duhat o ang kilalang Java Plum. Ang duhat, sino ba ang hindi nakakakilala dito? Sa tuwing summer, ang daming nagbebenta nito sa gilid ng kalsada at ang karaniwang tanawin ay ang dila mo nagiging lila pagkatapos mong kumain. Bukod sa nakakatuwang kulay na ibinibigay nito sa ating dila at bibig, ang duhat ay isa ring kampyon sa kalusugan. Ang duhat po ay siksik sa antioxidants, lalo na ang anthocyanins na siyang nagbibigay sa kanya ng matingkad na lila na kulay. Ang anthocyanins ay kilala sa kanilang kakayahang labanan ng inflammation sa katawan.
Kapag nababawasan ang pamamaga, nababawasan din ang panganib sa maraming sakit, kabilang na ang sakit sa puso at arthritis. Para sa ating mga nakatatanda na madalas makaranas ng pananakit ng kasukasuan, ang duhat ay maaring maging isang kaibigan. Para sa puso, ang duhat ay mayaman sa potassium na mahalaga sa pagpapanatili ng normal na blood pressure. Nakakatulong din ito na mapababa ang level ng masamang kolesterol sa ating katawan, na siyang sanhi ng pagbara ng ugat. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas nakakasiguro tayo na ang ating puso ay malakas na nagtatrabaho at naiwasan ang mga komplikasyon tulad ng high blood at atake sa puso. Isipin niyo po, sa bawat pagsubo ng duhat, para kayong nagbibigay ng dagdag na proteksyon sa inyong pinakamahalagang organ. Pagdating naman sa immune system, ang duhat ay mayroong vitamin C na katulad ng aratiles ay nagpapalakas ng ating resistensya. Nakakatulong ito na labanan ang mga virus at bakterya na madaling makapasok sa ating katawan, lalo na kapag humina na ang ating depensa. Bukod pa rito, ang duhat ay kilala rin sa tradisyonal na gamot na nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Mahalaga po ito para sa ating mga nakatatanda, lalo na sa mga may pre-diabetes o may family history ng diabetes. Bagamat hindi po ito gamot sa diabetes, ang regular na pagkain ng duhat sa tamang dami ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng balance ng asukal sa dugo. Paano po isasama ang duhat sa pang-araw-araw na pamumuhay? Ang pinakamainam po ay kainin ito ng sariwa, diretso mula sa puno o sa palengke, lalo na kung season nito. Pwede rin itong gawing juice o shake o kaya naman ay halo sa inyong fruit salad. Ang iba ay ginagawa itong jam o wine, pero mas mainam po ang sariwang bunga para makuha ang lahat ng sustansya nito. Kung may kakilala kayong may puno ng duhat, huwag po kayong mag-atubiling humingi o bumili sa mga nagtitinda sa inyong lugar. Tindinit Husay, di ba po? Dalawang prutas pa lang yan, pero ang dami na natin natutunan tungkol sa kanilang mga benepisyo. Hindi lang sila pang ulam o pang merienda, kundi tunay na gamot mula sa kalikasan. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na prutas na tiyak na pamilyar din sa inyo at higit pa sa inaakala ninyo ang kaya nitong gawin para sa inyong utak, puso at immune system. Madalas nating sabihin na panggamot sa sugat ang dahon ng bayabas. Pero alam niyo ba na ang mismong bunga ng bayabas ay isa ring yaman ng kalusugan na halos kasing bisa ng mga imported na superfoods? Kung meron kayong puno ng bayabas sa bakuran, nako, swerte po kayo.
Ang bayabas po ay isa sa pinakasaganang prutas sa ating bansa at madalas nating binabalewala dahil sa kanyang pagiging common. Pero ang katotohanan po, ang bayabas ay isang powerhouse ng nutrients na dapat nating seryosoin, lalo na sa ating edad. Para sa ating immune system, ang bayabas ay isang kampeon. Alam niyo po ba na ang bayabas ay mayroong mas maraming vitamin C kaysa sa orange? Oo, tama po ang narinig niyo. Mas marami pa sa orange. Ang vitamin C ay napakahalaga sa pagpapalakas ng ating resistensya laban sa mga sipon, ubo at iba pang impeksyon. Kung palagi tayong nagkakasakit, ibig sabihin ay humihina ang ating depensa. Sa regular na pagkain ng bayabas, para tayong nagbibigay ng daily dose ng proteksyon sa ating katawan para hindi tayo madaling dapuan ng sakit. Isipin niyo po, kung mas malakas ang ating immune system, mas malaya tayong makakapunta sa labas, makakasama ang pamilya, at mas mag-enjoy sa buhay ng walang takot na magkasakit. Para naman sa ating puso, ang bayabas ay mayaman sa potassium at fiber. Ang potassium ay tumutulong sa pagpapababa ng blood pressure na siyang kalaban ng sakit sa puso. Ang fiber naman ay nakakatulong na mapababa ang level ng kolesterol sa dugo. Bukod pa rito, ang bayabas ay naglalaman din ng antioxidants na nakakatulong na maprotektahan ang puso mula sa stress at pamamaga. Kapag malusog ang puso, malakas ang daloy ng dugo sa buong katawan, kabilang na ang ating utak. At dahil nga sa magandang daloy ng dugo na hatid ng bayabas, malaki rin ang benepisyo nito para sa ating utak. Nakakatulong ito na maging mas matalas ang ating memorya at pag-iisip. Ang mga bitamina at mineral sa bayabas tulad ng vitamin K at B vitamins ay mahalaga rin sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating nervous system. Kaya po kung gusto nating manatiling matalas ang ating isip, huwag kalimutang isama ang bayabas sa ating diet. Paano po ito kainin? Maaari nyo itong kainin ng sariwa o kaya naman ay gawing juice. Kung gusto nyo po ng kakaiba, pwede rin itong ihalo sa inyong green smoothie. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat nating Miracle Berry na kahit hindi pa ganong kalat sa ating mga bakuran ay unti-unti nang nagiging popular sa ating mga palengke. Ito po ay ang dragon fruit. Dati, tinitingnan lang natin ito sa T V o sa mga pangmayamang supermarket, pero ngayon, abot kamay na sa mga palengke ang dragon fruit. Hindi lang ito maganda tingnan dahil sa kanyang pink o pulang kulay at kakaibang hugis, napakabisa rin nito sa ating katawan. Ang dragon fruit po ay siksik sa antioxidant, lalo na ang beta-cyanins, na siyang nagbibigay sa kanya ng matingkad na kulay. Ang mga antioxidants na ito ay napakalakas na panlaban sa aging at sakit.
Para sa ating utak, nakakatulong ang mga antioxidants na maprotektahan ang ating brain cells mula sa pinsala na siyang sanhi ng memory loss at cognitive decline. Nakakatulong din ito na mapabuti ang mood at focus. Kaya po, sa bawat pagsubo ng dragon fruit, para kayong nagbibigay ng masarap na vitamins sa inyong utak. Para sa puso, ang dragon fruit ay mayaman sa fiber at healthy fats mula sa maliliit na buto nito na nakakatulong na mapababa ang level ng masamang cholesterol at mapanatili ang healthy blood pressure. Bukod pa rito, mayroon din itong compounds na nakakatulong sa pagpapabuti ng blood circulation na napakahalaga para sa malusog na puso. Kung malusog ang puso, masigla ang buong katawan at mas mahaba ang ating buhay. Ang immune system naman ay napapalakas din ng dragon fruit dahil sa taglay nitong vitamin C at iba pang immune-boosting nutrients. Ang fiber sa dragon fruit ay isa ring uri ng prebiotic na siyang pagkain ng mga good bacteria sa ating bituka. Kapag malusog ang ating digestive system, mas malakas din ang ating immune system dahil doon nagsisimula ang malaking bahagi ng ating depensa sa sakit. Paano po ito kainin? Napakadali lang po. Maaari niyo itong kainin ng sariwa, hiwain sa cubes, at gawing dessert or snack. Pwede rin itong gawing smoothie, ihalo sa inyong favorite fruit shake, o ilagay sa salad. Grabe, di ba? Apat na prutas pa lang yan, pero ang dami na nating natutunan. Ngayon, dumako naman tayo sa huling miracle berry na ating pag-usapan, na kahit hindi kasing sikat ng mangga o saging, ay may napakalaking benepisyo para sa ating kalusugan, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Ito po ay ang bignay. Siguro, ang iba sa inyo, nagtataka kung ano itong bignay. Ito po ay isang maliit at maasim na prutas na madalas ginagawang wine o juice sa ilang probinsya. Pero, ang totoo po, ang bignay ay isang gold mine ng antioxidants. Ang bignay po ay isa sa pinakamayaman sa antioxidants na prutas na matatagpuan sa ating bansa. Mayroon itong mataas na level ng anthocyanins at iba pang phenolic compounds na lumalaban sa oxidative stress sa ating katawan. Ibig sabihin po, mas epektibo itong labanan ang mga free radicals na sumisira sa ating mga cells at organo. Para sa ating utak, ang mga antioxidants na ito ay nakakatulong na protektahan ang ating brain cells mula sa pinsala na nakakatulong sa pagpapanatili ng matalas na memorya at pag-iisip. Nakakatulong din ito sa pagpapabuti ng blood flow sa utak na mahalaga para sa cognitive function. Kaya po, kung gusto nating manatiling malinaw ang isip at hindi malimutin, ang bignay ay isang magandang dagdag sa ating diet. Para naman sa ating puso, ang bignay ay may potent anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at cholesterol levels.
Ang inflammation po ay isang malaking sanhi ng sakit sa puso, kaya ang paglaban dito ay napakahalaga. Nakakatulong din ang bignay sa pagpapalakas ng blood vessels na nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo at nagpapababa ng panganib sa cardiovascular diseases. Isipin niyo po, sa bawat pag-inom ng bignay juice, pinoprotektahan niyo ang inyong puso mula sa mga panganib na sakit. Pagdating naman sa immune system, ang bignay ay mayaman sa vitamin C at iba pang immune-boosting compounds. Nakakatulong ito na palakasin ang depensa ng ating katawan laban sa mga sakit at impeksyon. Dahil sa kanyang antioxidant at anti-inflammatory properties, nakakatulong din ito na mapababa ang risk ng chronic diseases na karaniwan sa mga nakatatanda. Paano po ito isasama sa pang-araw-araw na pamumuhay? Dahil po sa kanyang pagiging maasim, mas masarap ang bignay kung gagawing juice o shake. Maaari nyo itong ihalo sa kaunting honey o iba pang prutas para balansehin ang lasa. Kung makakita po kayo ng bignay jam o wine, make sure na katamtaman lang ang paggamit. Ang pinakamainam po ay ang sariwang katas nito. Kaya po, tandaan natin ang mga miracle berries na ating pinag-usapan. Ang simple at pamilyar na aratiles, ang makulay at masarap na duhat, ang saka ng bayabas na puno ng bitamina, ang kakaiba ngunit makapangyarihang dragon fruit, at ang underrated pero super healthy na bignay. Hindi po kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong pamumuhay para mapanatili ang ating kalusugan. Minsan, ang solusyon ay nasa harapan ng natin, likas at abot kaya. Ang bawat pagsubo ng prutas na ito ay isang investment sa mas mahaba, mas masaya, at mas masiglang kinabukasan. Ang mga prutas na ito ay hindi lang pampabusog, kundi pampalakas din ng ating utak, puso, at immune system para makapagpatuloy tayo sa pag-enjoy sa bawat sandali ng ating buhay. Huwag po natin balewalain ang kapangyarihan ng mga likas na pagkain. Pwedeng simulan sa isa o dalawang prutas muna at unti-unting dagdagan. Ang mahalaga, ginagawa natin ito ng may saya at pag-asa, hindi bilang obligasyon. Isipin niyo po, mas malinaw na pag-iisip para maalala ang mga paboritong kwento, mas malakas na puso para makipaglaro sa mga apo, at mas matibay na resistensya para masulit ang bawat sandali ng buhay nang walang takot sa sakit. Ito po ang tunay na kayamanan, ang magkaroon ng kalusugan at sigla upang maipagpatuloy ang mga bagay na nagpapasaya sa atin at makasama ang ating mga mahal sa buhay. Napakalaki po ng pasasalamat ko sa inyong pakikinig.
Kung may mga sarili po kayong karanasan sa paggamit ng mga prutas na ito, o may iba pa kayong prutas na gustong ibahagi na nakatulong sa inyong kalusugan, huwag po kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto po naming marinig ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyo. Napakalaking tulong po niyan para sa ating komunidad. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito at nakita niyo ang halaga ng mga impormasyon na ibinahagi namin, pakiclick na po ang like button at mag-subscribe sa aming channel para hindi kayo mahuli sa aming mga susunod na videos tungkol sa kalusugan at pagpapabuti ng buhay para sa ating mga nakatatanda. Marami pa po kaming exciting na ibabahagi sa inyo na makakatulong para mas masulit ninyo ang bawat yugto ng inyong buhay. Tandaan po, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga, ang puso natin ay nanatiling bata at ang katawan natin ay malakas at malusog. Live your best life at every age. Mabuhay ng masigla sa bawat yugto ng buhay. Hanggang sa muli, mga kaibigan.